At San Miguel Beach Resort or dito sa may kahabaan ng kanilang ano, beach.
Welcome to San Miguel, San Narciso, Zambales. So ngayon nga, samahan nyo kami para mag-food trip kami kasi meron daw ditong food bazaar sa tabi ng dagat. So before kaming kumain, syempre tinignan muna namin ang sunset. Yan, ang ganda-ganda, diba? So yun na nga. So dito, pumi- pipili na tayo ng pagkain natin. So tara na, samahan nyo ako.
Yung bulgogi, sixty-nine. Ayun na sa'yo, sige.
Gano'n kaya kalaki itong pork inoki nila?
Bulgogi. Ito, ito oh. Uh, let's try.
Isa lang.
Hey, thank you. One hot dog for my baby girl. Oh, let's try first this.
Tara ng sabi ko na sabi, ubusin ko na.
Bulgogi samgyup bowl. Oh, sarap. Ang sarap nito. Yung bowl na samji. Hap. Matcha.
Mami!
Ah, ano lang naman, papers lang naman. Mag, dali lang naman mag-adapt.
Mmm, sarap. Matcha.
Papi, lagyan nga ito ng asukal. Papi, asukal.
eleven fourteen Cafe.
Papi,
Sarap.
Ito?
Dumplings, dumplings.
Hmm, masarap naman.
Mmm, sarap.
sarap din ng strawberry soft Mami, sa...
Mmm. Ang sarap, spicy.
Uy, sa... Ako.
Mmm, sarap.
Naubos na si Tita.
Halos mga kalahati yun. Ah. Halos mga kalahati, oh.
Masarap din siguro to kung fried. Wala silang fried.
Yun lang.
Patuyo.
Tuyo.
Masarap yung ano, yung maraming mayo.
Yum. Where's your strawberry? Tingnan nga, sipsipin mo nga. Try ko, tingnan ko nga kung nasasarapan ka.
Ang dami-dami namin yung pagkain kanina.
Mmm, yum.
Pero iba,
Angel.
babalik tayo.
Yan, chokbo.
Yung gatas.
Ah, dulo yung sarap niya.
Oh. Yeah.
Ano ka na?